Oh, lalaki ng bakas na yan. Sana lang madali. Mga pinagkainan mga kabraso. Ah, napakalaking butas sa loob. Ay, ayun nga mga kabraso. Napakalaki. Bulik. Premiera klase mga kabraso. Nasa loob. Ewan ko kung makita nyo na. Ayun, yun, yun. Parang ito na mga kabraso. Ito na nga. Napakalaki. Parang babae. Bulik ito. Bulik siguro mga kabraso. Wow. Nasa Leyte yung ano niya. Asawa niya. Bulik nga. Whew. Napakalaki. Nagpapahinga lang oh. Whew. Thank you Lord.
Good morning mga kabraso! Ayan po, alas 6 po ng umaga. Umalis po tayo doon sa bahay ay alas 5 pa lang. Yan, dadaanan lang natin yung dinadayo natin, yung spot ng mga bulik. Yan. Dadayo tayo ngayon, mas malayo. Abangan po natin yan. Maghahanap lang po ako ng mga spot na madadaanan. Yung mga pupuntahan natin ngayon ay hindi ko pa napuntahan, hindi pa natin napaghuntingan. Kung may madadaanan tayo, yun, dadaong tayo doon. Let's go! Solo hunting po tayo ngayon. Mag-isa lang po ako. Lasi patpat, busy. Ayan po ay Leyte na po yan. Ay yung mataas na bundok na yon na may ulap na sa ibabaw. Yan po ay Biliran. Biliran, Leyte. Abang na lang po sa spot mga kabraso. Sana lang ay palarin po tayo ngayon. Magandang umaga po sa inyong lahat ulit. Ayan, God bless po.
Nakadaong na tayo sa spot mga kabraso. Ito. Ito yung una nating nakitang spot. Malapit lang din sa isang barangay na to. Yan, tapat na mismo ay Leyte. Napakalapit lang. Leyte na yan dyan. Pero ito mga kabraso ay ano pa to, nasasakupan pa to ng Talalora. Bandang dulo na tong mga barangay na to. Bali, isang barangay na lang. Ito yung huling nasasakupan ng Talalora. Ayan. Baka Malagining ata ito. Ewan ko lang kung saan sa <laughs> kanila dito yung barangay Malagining. Baka ito. Ah, basta. Ito na yon. Hala, sana lang palarin po tayo mga kabraso. Dito na natin iwan yung bangka. Ano rin dito? May mga lusay din. Mabuhangin na putik. Maraming banak dito. Pansin ko, napakarami. Kumpulan. Walang <laughs> naglalambat. Mga bakas ito mga kabraso. May mga hunters din dito. Mga bago din yung mga ano nila dito, mga apak ng tao. At saka yung mga puno ay talagang malalaki. Pero may mga bawas na mga kabraso. Yung mga butas nila ay pinagkuhaan na rin. Ayan. Ano yung mga apak nila dito. Talagang papunta-punta rin dito. Ito bago lang. Yan. Ilang araw pa lang. Parang kahapon nga lang. Pero ito may bakas. Yung bakas ng alimango na to ay sure tayo na hindi siguro nila nakuha. Ang pinagkainan. Hanapin lang natin. Oh, talagang ano din nila. Oh. Kumbaga, puntahan nila to. Meron palang naghukay na bago doon mga kabraso ay nagbutas sa puno. Hindi niya nakuha, lumabas. Dito naman sa di kalayuan, ang lalaki ng bakas dito. Lumabas lang din dito sa may puno na to. Yan oh. Ito galing.
Wala naman pwedeng pagsiptihan dyan. Lumabas. Anuhan lang natin mga kabraso kung saan papunta ito. Pakalat oh. Dito medyo bago. Ayan oh, ang lalaking bakas yan. Sundan natin. Ito. Talagang paano yung bakas? Paikot. Sundan lang natin ito mga kabraso. Tumawid ito. Mga oh, lalaki ng bakas na yan. Sana lang madali. Papunta dito sa napakalaking puno na to yung mga bakas. May mga pinagkainan din dito mga kabraso. Dito nga kaya tumigil. Pakalat-kalat. Mga pinagkainan mga kabraso. Ah, napakalaking butas sa loob. Ay, ayun nga mga kabraso. Napakalaki. Bulik. Premiera klase mga kabraso. Nasa loob. Ewan ko kung makita nyo na. Ayun, yun, yun. Napakalaking puno nito. Saan kaya tayo magbabawas mga kabraso? Makapal ito. Napakalaking puno. Pero sa tingin ko ay hindi ito mahirap kasi walang mga ibang aanuhan siya. Wala siyang ibang sisiksikan. Basta makabutas lang, dito na lang tayo magbawas para dito na rin natin palabasin yan. Yan, kapag nakalabas yan dito. Ay, thank you Lord. Bulik mga kabraso. Isang lalaking bulik. Hala, napakalaki. Kitang-kita yung ano natin na bulik siya. Camouflage talaga. Lalaki ito, lalaki.
Bawasan ko muna mga kabraso. Kabawas na tayo mga kabraso. Yan na. Balik kakalawitin na lang natin mga kabraso. Punta dito. Dito. Para dyan na lang lumabas. Napakalaking alimango mga kabraso. Mas malaki pa siguro itong nakaraan natin na bulik. Yung bago nating episode. Mas malapad yung katawan nito. Ayan. Kalawitin natin. Lahat talaga ng puno dito mga kabraso. Puro talagang ano na, matatanda na, mga pagatpat. Oh, pansinin nyo. Yan, puro tuod. Mga butasan. Kalawit natin mga kabraso. Nakaready siya. Yan. Umalis agad. Oh, umalis agad. Ay, umaakyat. Kabraso, napalabas natin. Takbo siya. Mabilis lang talaga siyang lumabas kasi wala siyang mapagsiksikan. Ayun. Tunay na bulik talagang pati mga sipit ay camouflage. Napakalaki nito. Parang mas malaki ito mga kabraso sa nahuli natin itong huling episode. Wala siyang kasamang babae. Uy, thank you Lord, thank you, thank you. Yun. Maraming maraming salamat po sa Panginoon at pinagkalooban tayo ng ganitong grasya. Ay, nako. Talagang unang huli natin mga kabraso at unang punta natin sa lugar na to. Ayun. Bulik. Bulik yung naibigay sa atin. Pero syempre nag-umpisa pa lang tayo. Ayun, papunta pa lang tayo doon. Bali, dyan tayo dumaong. Ayan yung bangka natin.
Hindi pa tayo nakakalayo doon. Papunta doon yung direksyon natin, pero bumalik po ako nung napansin ko yung bakas ay wala papunta doon. Dito lang umiikot. Buti na lang napunta tayo dito. Iba yung sinusundan natin doon. Medyo mas maliit yung bakas. Ito yung nakita natin, yung isa hindi pa. Sali ko na. Mga kabraso, lumabas na tayo dito sa area na to. Eh, napapansin natin mula doon sa umpisa hanggang dito. Yan, wala pa ako sa kalahati pero puno talaga yung maghahunting din dito. Ayun, may nakausap akong mama, sabi niya, mga taga dito daw sa Tagakay, pati Inarumbakan. Yun, malapit din yan sa Barangay Kansadong kung saan na yung dati nating buyer, pati sa Inarumbakan. Nung di pa ako nag-vlog, dyan yung buyer ko sa Inarumbakan. Dyan napakaraming hunter. Kaya dumadayo din pala sila dito. Mga bago yung ano, halos lahat ng puno may butas. Kita nyo naman yung lalaki ng puno dito. Hanggang dun sa barangay na yun. Yung pala ay Barangay Igang-Igang. Yung sinabi ko kanina na yung barangay yun. Kalimutan ko tuloy. Doon pala sa likod yun. Papunta tayo sa bangka, napakalayo na. Mga kabraso, bagong spot na naman. Yan yung bangka natin. Doon tayo kanina sa tawid. Ngayon, Samar yun, dito Leyte. Nasa Leyte na tayo mga kabraso. Unang testing natin dito sa Leyte. Huh. Maganda yung ano dito. Talagang ano yung putik oh. At saka yung spot. Parang walang mga pinagputulan. Dito napansin ko kanina, may mga pumapasok na bangka doon. Siguro may barangay sa looban. May lambat pa sila dito. Sana lang swertein tayo dito mga kabraso. Ayan, bakawan to dito. Ayos. Sana lang okay sa loob. Dito pa lang sa bukana mga kabraso. Meron ng sign dito. Hindi tinuloy. Butas. Mga pinagkainan niya to. Ah, itinuloy pala to. Na ano na. Natabunan na. Tagal na. Napakalalim. Malaking alimango na may gawa niyan.
Sapa-sapa ito. Kaso, ang laki ng bakas. Yan. Limango ito. Punta na tayo dun banda sa dulo, mga kabraso. Mas luma doon yung bakas. Eh, papunta dito yung bago, bumalik tayo. Nakakita ako ng sagwan. Dinala ko na. Ito, mga kabraso. Parang may natatanaw tayo doon sa likod. Marami ng bakas dito sa punong to. Bumalik lang tayo kanina, doon tayo sa gilid dumaan papunta doon. Tapos pabalik medyo taas naman. Parang ito na, mga kabraso. Ito na nga. Napakalaki. Parang babae. Bulik ito. Bulik siguro, mga kabraso. Wow. Nasa Leyte yung ano niya. Asawa niya. Bulik nga. Whew. Napakalaki. Nagpapahinga lang oh. Whew. Thank you, Lord. Whew. I love Leyte. <laughs> Unang sabak sa Leyte. Whew. Thank you. Thank you, thank you. Sana makadagdag pa tayo. Medyo matigas tong bahagi na tong pinag-anuhan niya. Tsaka hindi kakapalan pa yung bakawan dito. Malalaki lang. Paano yan? Kunin ko muna to, mga kabraso, at itatali natin. Tulog oh. Huh. Bulik. Oh, puro bulik dali natin. Mga pinagkainan na naman, mga kabraso. Medyo luma unti. Ay, may mga bakas din. Yung bakas niya hindi kalakihan. Ay mga kabraso, nakadaong na tayo. Dito ako sa lugar ng kapatid ko. Dumiretso ako dito kasi may dadalhin lang ako dito na gamit niya. Pinadala ng anak niya. Ngayon, eh, sumaglit tayo dun sa spot na pinuntahan natin. Ito nga pala yung mga nakuha natin. Ayan sila oh. Puro bulik. Sana lang umabot to ng perbol to mga isa't kalahati siguro. Ewan ko lang itong isa.